Paulit-ulit na pinag binabalik-balikan ng service center na pinagkuhanan niya nito. O ito po ay second hand na nabili ni sir sa service center at sila din ang nagkabit. Ang problema, hindi mapalamig-lamig. Pabalik-balik ho sila. So tunghayan
What's up mga kasangkay, isang mapagpalang umaga na naman sa ating lahat. Narito na naman ako sa inyong harapan. Ayan, unang-una magpapasalamat ako sa mga subscriber natin dyan, sa lahat na nagsasubscribe at sa mga sumusuporta sa ating video. Maraming salamat sa inyo at uh, talagang uh, hindi nyo pinababayaan yung aking video. Uh, bago ang lahat, shoutout ko muna lahat yung mga kasangkay natin na bagong subscriber. Ayan, shoutout sa inyo mga kasangkay at mag-ingat kayo lagi at sana suportahan nyo pa yung aking video. Ngayon mga kasangkay, wala tayong i-upload na video uh, about sa pagre-repair dahil wala tayong repair dahil natapos na yung mga repair natin yung mga nakaraang araw. Ngayon naisipan kong gumawa ng, ng, ng isang video at magre-reaction tayo dito sa video na to. Talaga naman uh, isa kong hinanga, hinahanga ang pagdating sa industriya ng refrigeration.
Sana all.
Uh, kaya ito mga kasangkay, gagawa natin ng video dahil uh, talagang super ang super galing, magaling sa pagdating sa aircon, magaling sa magaling sa pag-repair ng refrigerator, halos lahat na ng uh, ano, magaling po siya. Kaya wala ang iba, ang ipapakilala ko sa inyo mga kasangkay, walang iba kundi si Kamaster Lon Santelices. Ayan. Mga kasangkay, shoutout sa kanya ha, at, at sana uh, huwag siya magagalit dahil nire-reaction ko siya dito. Talagang isa, isa tong master ko na hinahangaan. Kaya mga kasangkay, huwag niyo kalimutan yung kanyang uh, YouTube channel saka Facebook. Uh, suportahan niyo, paki uh, paki-subscribe na lang sa lahat ng kanyang page kasi malaki talaga na itutulong niya pagdating sa industriya ng mga aircon, refrigerator, at talagang saludo ako dito sa Kamaster na to, talagang napakagaling. Ngayon mga kasangkay, panoorin ng kanyang video at para malaman nyo doon sa mga mga bagong A C technician na nag-aral at may mapupulot kayo talaga dito ng aral, may matutunan kayo pagdating sa mga pagre-repair. Mga kasangkay, pero bago ang lahat, pasukin muna natin yung ating intro. Ayan mga kasangkay, yung papanoorin natin video, sana may mapulot kayong aral, lalo-lalo dun sa mga bagong A C technician na hindi basta hindi basta-basta yung pagre-repair. Kailangan natin uh, uh, pinag-aaralan at ginagawa yung tama kung paano mag-repair. Kaya dito sa ipapakita kong video, sana may matutunan kayo mga kasangkay at uh, uh, may mapulot sana kayong aral dito dahil itong master natin talaga napakahusay kahit magaling na pagdating sa pagre-repair. Talagang dito ako sumasaludo dahil binabalik niya yung uh, pinaka-basic kung paano mag-check up, saka kung paano niya gawin yung mga mga unit, pinapaliwanag niya kahit uh, nandun na sa point na magaling siya. Pero talagang saludo ako dito. Kaya sa mga bago, panoorin natin yung kanyang video.
Na paulit-ulit na pinag binabalik-balikan ng service center na pinagkuhanan niya nito. O ito po ay second hand na nabili ni sir sa service center at sila din ang nagkabit. Ang problema, hindi mapalamig-lamig.
Ayan, yung issue ng aircon na to, uh, ang sabi nga niya dito mga kasangkay, uh, uh, pabalik-balik niya yung, pag, uh, yung problema ng unit na to, uh, talagang uh, nirepair na pero ganun pa rin nagiging issue kung bakit uh, nagkakaroon pa rin problema.
Pabalik-balik
Kaya siya ang tinawag ngayon, siya ang pinapag-check up at uh, siya ang pinapag-repair. Kaya pano, panoorin pa natin.
ho sila. So tunghayan, tunghayan po natin sa mga oras na ito kung ano talaga naging problema, bakit hindi lumalamig ang aircon.
Ayan yung unit na ito mga kasangkay ha, Carrier X Power na unit. Uh, uh, yun ang titingnan niya ngayon kasi hindi nga lumalamig yun niya. Sabi pa niya, paulit-ulit na lang daw uh, binabalikan ng mga A C technician. Kaya ituloy natin.
Pakita ho ko sa inyo na uh, ito ho, ito, ito.
O, di ba? Doon sa mga A C technician pa lang na hindi maganda yung pagkagawa, kung makikita nyo sa video, yung pagkakabit pa lang ng, ng condenser unit, hindi na maayos, wala nang bolts. Kaya ito napansin niya dito, kaya iko-correct niya dito. Pero tingnan natin, panoorin kung anong gagawin ng ating kamaster.
So hindi man lang ho nila nilagyan ng uh, ano no, ng lock, ng bolt. Okay? So magsimula ho muna tayo sa basic, tatanggalin ho muna natin yon, then babaklasin natin yung takip na to para malaman natin kung ano talagang pinaka-problema. Kukuha na po muna natin siya ng pressure. Kuha natin yung takip bago natin to isalpak yung ano, yung uh, gauge na to, yung hose. Uh, subukan ho muna natin na i-leak test yung ano ha, yung uh, charging port para mamaya kasi nandyan lang yung problema kung saan saan pa tayo na, napunta.
O di ba? Yung, ito yung maganda sa kanya eh, sa Sky Kamaster eh, kasi ang ginagawa niya dito, bago niya talaga i-findings yung pinaka kung anong problema, ang ginagawa niya, uh, inaano niya, tini-check up niya doon sa pinaka-basic para malaman kung ano talaga issue ng kanyang uh, problema ng unit.
Basic lang. So i-leak test ho muna natin yung charging port na to mga kamaster, okay?
Kaya yun ang napakagaling. Ito talaga magaling talaga to na technician.
Okay, so ang una muna nating uh, ano no, ang una nating gagawin since na nakita na natin talaga undercharge yung uh, pressure ng system, bakit nawawala ang lamig? Uh, kinargahan ito na nakaraang uh, linggo lamang tapos nawawala ulit. So tingnan natin, tinanggal na ho muna natin yung hose no ng ating gauge. I-leak test ho muna natin dito sa kanyang pito mga kamaster kung meron nga ba talagang, kasi pag may leak ho sa may pito, uh, ba talaga mawawala ho yung
Sa mga bagong A C technician dyan na nag-aaral ha guys, uh, sundan nyo yung video para may matutunan ko kayo, matutunan kayo kung paano nga ba ang tamang procedure ng pag-check up ng uh, unit. Uh, kaya itong video na to malaking may tutulong talaga sa atin. Kaya panoorin natin hanggang dulo.
uh, ano no, yung refrigerant. O, check na natin, meron tayo ditong pabula. Nawawala ang lamig. Kapag nawawala ang lamig, syempre nawawala ang refrigerant. Yan oh.
Oh, yes, Daddy. Oh no!
So ito yung hindi nila nakita. May leak eh. Yan oh.
Tama, tama, tama yun.
Kasi kung walang freon, ibig sabihin mawawala talaga yung lamig.
Kaya kanina, pagbukas ko ka mga kamaster, nakita ko dito sa, ayan oh. No. Punong-puno ho ito ng langis yan, oh. Hmm. Nagduda agad ako kanina. Kaya, ay nako. Ayan, nakakalungkot.
Ay mga kasangkay ha, yung, uh, yung unang findings niya agad doon mismo sa may uh, charging port. Kasi yun nga, may, nung nakita nyo, mayroong bula yung ano, ibig sabihin may singaw. Siyempre, pag may singaw, hindi talaga lalamig yung unit. Kaya ito si Kasangkay talagang uh, kahit uh, alam niya na yung kung anong magiging diagnose o kung anong magiging uh, problema, babalikan niya pa rin yung pag-check up doon sa pinakauna.
Oh no!
Di ba ang lakas ng ano, ang lakas ng ano ng ng uh, singaw. Ay mga ilang araw lang talaga yan, talagang mawawala talaga yung refrigerant niyan. Kaya kahit anong gawin mo, pabalik-balik ka dyan mag-check, magkakarga ng freon.
So, syempre, kapag may leak dito sa may uh, charging port, syempre, mawawala talaga yung uh, refrigerant. So, ang gagawin ho natin, hihigpitan, susubukan muna natin higpitan, then uh, subukan natin kargahan ng refrigerant, mga kamaster, okay? Higpitan po muna natin dito, okay? So, higpitan muna natin mga kamaster, no? Yan, no? Higpitan muna natin.
Oh no!
So, sobrang luwag ho ng pito, mga kamaster, no? Hindi ko naman sinabing ano, no?
Ay mga kamaster, sa hindi nakakaalam sa paghigpit ng pito, meron po kayong mabibili niyan doon sa access valve, may takip yan eh. Tapos merong uh, pang ano sa pin, yun ang pwedeng ipanghigpit nyo mismo doon sa charging port sa may pito niya. Yun ang gagawin nyo doon. Kung halimbawa maluwag yung kanyang pito, hihigpitan nyo lang yun, sa kagaya sa ginawa ni Kamaster Lon. Ayun ang gagawin nyo, uh, higpitan nyo muna para makasigurado kayo. Tapos iligtis nyo ulit kung may sisingaw. Uh, kung may sisingaw pa ba na refrigerant.
Hindi ho tayo nag, uh, tawag dito, hindi ho tayo nag nambibintang na niluwagan o ano, so so wala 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 tayong sinasabing ganun, pero sa nakikita natin ngayon, sobrang luwag ho ng pito. Ayan, no. Paano naman talaga mawawala ang lamig? Siyempre, eh di ba? Maluwag yung pito eh. Eh siyempre, pag maluwag ang pito, tendency mawawala ang refrigerant, kaya mawawala ang lamig. So pabalik-balik sila.
Itong ginagawa ni Kamaster, ah, hindi siya nagbibintang. Pero sa atin kasi mga A C technician, lalo dun sa mga mapagsamantala, ang ginagawa kasi para magkaroon ng pera, hindi sa nila lahat na technician ha, kasi talaga ako naman, uh, technician din ako, pero hindi ko gawain, pero hindi ako rin magbibintang, sabi nga ni Kamaster. Ah. Yung iba kasi niluluwagan para tinatansya nila kung ilang araw, ilang buwan, para maubos yung refrigerant, para kumita naman, magpakarga naman. Siyempre, pag nagpakarga yung customer, pag nagreklamo na hindi malamig yung, ano, yung unit, ang gagawin, sasabihin, ah, problema refrigerant, di karga, another bayad yun. Sa mga A C technician po na gumagawa ng ganun ha, huwag niyo pong gagawin yun kasi kawawa po yung customer natin. Ay kailangan po natin paglingkuran sila. Kasi pag nawala yung customer sa atin, Mawawalan din po tayo ng income. Panandalian lang po yung mga ganong ginagawa na uh, paulit, uh, ibig sabihin pandadaya, hindi po maganda yun. Kaya huwag niyo pong gagawin. Kaya dito, uh, panoorin niyo yung video. Sana may mapulot talaga kayo na aral. Huwag niyo pong gagawin sa mga kagaya kong A C technician ha.
So, hindi talaga ito napakinabangan ng uh, three months pa nga lang eh. So, na, nagagamit lang ng ating minamahal na customer, saglit lang. So, yun nga, eh, hindi nga magamit-gamit ng mais kasi nga hindi lumalamig. O, pabalik-balik din sila, hindi nakita dito sa pito. Di ko alam ha, kung sinadya o eh, ang Diyos na yung bahala dyan. Alhamdulillah. So, stag forula, maluwag ho yung ano, no, maluwag ho yung pito kaya nawawala ang refrigerant. So, susubukan ho muna natin siyang kargahan mga kamaster, no. Try po muna natin kargahan, okay? Okay, so pagkatapos ho natin siyang mahigpitan, tingnan natin ngayon kung may leak pa nga ba.
Yan sa mga ano natin ha, huwag niyo pong gagawin yun ha, kasi dapat maging ano kayo sa customer niyo. Maging, maging magkaroon kayo ng honesty, ibig sabihin maging loyal kayo.
Pabula.
Ayan lang pong ginawa ni Kamaster, ay uh, hinigpitan lang yung kanyang pito. Eh, ngayon chinik niya, wala nang leak. Ibig sabihin, nakargahan niya na ng maayos.
Ayan, hindi na. Hindi na siya bumubula, hindi na siya bumubulwak, hindi na pumuputok yung bula.
At uh, sana tumagal, ibig sabihin sana yun lang ang maging problema, yung sa pito lang.
So, ang gagawin natin, aprobado na yung ano, no, yung ating uh, sinagawang uh, simpleng-simpleng bagay na sa pito lamang nagkaroon ng leak.
Pero alam ko rito, pito lang talaga yung problema ng unit na ito. Kaya nawawala yung lamig. Kasi sabi ko nga, pag ang refrigerant naubos, hindi talaga lalamig yung unit. Kahit anong gawin mo dyan, hindi talaga. Kasi refrigerant po ang nagpapalamig sa isang unit. Kaya tuloy natin.
O, di ba? Pwede nang pakasalan. So, ang gagawin natin, yan, kakarga natin siya ng refrigerant. Magkarga ho na, ta- na tayo. Mag-flashing ho muna tayo dito. Purging. Yun. Okay, so, karga. Yan, papasundot-sundot lang, pero mukhang uulan, uulan, uulan.
Galing.
Alhamdulillah, wag munang uulan kasi nagkakarga po ng freon, ng refrigerant.
Shoutout sa lahat ha. Shoutout sa inyong lahat.
Maya-maya na. So, kargahan ho muna natin ito mga kamaster, no? Uh, kumpletuhin ho muna natin yung karga nito, okay? Okay, so, uh, nagkakarga ho tayo. Meron tayo kong one hundred twenty-five P S I. At kung hindi nyo na itatanong, tayo po ay nakapayong ngayon.
Ayan, sa mga nagsasubscribe sa amin, kung hindi pa kayo subscriber, ah, pasuyo naman pa-subscribe kay Kamaster lang, pati na rin sa, siyempre sa YouTube channel ko.
Kasi nga, ayan o, nagbabadya yung malakas na ulan. Wag naman sana. Eh, tayo naghahanap buhay.
Shoutout po sa inyong lahat, sa mga subscriber. At mag-comment lamang kayo dyan kung anong gusto nyo uh, uh, may papagawa kayo.
Astagfirullah. So, tayo po ay mag-observe muna ha, mga kamaster.
Kung meron kung mga comment, uh, i-comment nyo lang dyan sa baba para magawa natin ng video.
Ayan o. one hundred twenty-five P S I kanina, five hanggang two P S I ang pressure.
At, uh, at siyempre, pa-share na rin at pa-like na rin ng aming video.
Okay?
Ayan, shoutout sa inyong lahat. Magandang hapon.
So tayo po ay magantay-antay muna ng mga ilang minuto.
Two thousand years later.
Okay, so pagkalipas po ng uh, isang oras, no, twelve thirty-seven ng tanghali, okay na po ito. So meron po tayo nakukuhang two point three amperes up out of two point five amperes.
Ayan, sa mga hindi nakakaalam ha, magkarga ng ano ng freon, bago ang ng, ng refrigerant, bago kayo magkarga, eh, kailangan pag nakabit yung hose doon sa refrigerant nyo sa tangki at doon sa mismong suction line ng, uh, ng ating condenser, ang gagawin nyo bago nyo ikarga yung refrigerant, i-purge nyo muna kasi para mawala yung uh, uh, tawag doon, yung mga langis doon sa kanyang hose na charging hose. Bago pumasok doon sa ating uh, condenser, uh, ipa-purge nyo muna sa doon sa mga bago. Huwag nyo kakalimutan yan. Kahit nagkakarga lang kayo, nagdadagdag ng refrigerant. Kailangan po talaga ma-purge yung kanyang uh, refrigerant, yung kanyang hose para mawala yung moisture o di kaya yung langis kung mayroon man doon natitira sa mismong kanyang uh, hose.
Sa ating uh, pressure ay one hundred twenty-five. one hundred twenty-five P S I at yung ating refrigerant tank ay nakatayo, gas vapor lamang. So, ang sabi ng ating minamahal na customer, nung kinargahan daw nung nakaraang linggo ay nakataob yung tangke ng uh, refrigerant kinargahan ng service center. Kaya yon, nadali na. So kuha na natin ang out, forty-three
Paalala ko lang din sa mga ano sa mga nag uh, mga technician na baka nakakalimot kayo, yung pagkakarga ng refrigerant pag nagbukas kayo ng valve, hindi yung dire-diretso. Dapat sa pagkakarga nyo sundot-sundot. Kasi minsan kasi pag hindi yan na uh, pag dire-diretso, may, may tendency kasi machok yung ating compressor, magkaroon ng problema. Kagaya sa ginagawa ni Kamaster doon, uh, sundot-sundot yung pagkarga niya.
degrees Celsius yung in, thirty-eight degrees Celsius. So napakaganda, pwedeng pakasalan to mga kamaster. So kuhanan po natin yung suction saturated temperature. Tignan natin. sixty-five degrees Fahrenheit. Pwedeng pakasalan to mga kamaster.
Galing, galing. Ayan, uh, sabi nga ni Kamaster doon, pag nag-charge kayo ng freon, kailangan nakatayo yung kanyang uh, tangki. Ibig sabihin, hindi siya pwedeng uh, kargahan ng liquid, kailangan lamang gas ay kakarga nyo. Kasi nga yun ang sabi, ang, ang pag-ano kasi, dati kasi may mga technician na dating hindi pa ako marunong. Uh, hanggang ngayon naman siguro hindi pa naman talaga ako magaling. Uh, dati kinakarga ko liquid, pero yung pala mali yun. Dapat pag nagkarga pala kayo is dapat uh, gas lang o di kaya yung vapor lang mismo para hindi magkakaroon problema yung kanyang compressor. Kasi mahirap nga naman talaga i-compress pag liquid agad. Kaya dito sa ginawa ni Kasangkay, talagang saludo ako, talagang galing. Uh, may natututunan talaga ako sa panonood sa kanyang mga video. Yung ikakarga nyo, uh, dapat uh, uh, vapor or gas lang ang ikakarga nyo, wag, uh, wag liquid kasi magkakaroon ng problema. Tapos siyempre habang nagkakarga kayo mga kasangkay, obserbahan nyo rin yung gauge kung ilang P S I yung unit. Uh, hanggang doon lang kasi ang pagkakaano ko sa Sa mga inverter is one twenty to one fifty P S I. Tapos yung uh, magiging ampera, amperahe ng unit, depende yan doon sa, sa condenser o di kaya sa unit, kailangan nakaano rin yung amperahe. Dapat inoobserbahan nyo habang nagkakarga kayo ng refrigerant. Uh, huwag nyo papabayaan na dapat nakasabay yung pag-check ng uh, gauge, manifold gauge, saka yung amperahe niya para hindi magkakaproblema yung ating unit.
So sana no, mga kamaster, nakatulong itong munting video na aking ibinahagi sa ating mga kababayan na technician, uh, na hindi ho lahat ng uh, ginagawa natin ay wag ho natin gawin bara-bara. Unang-una, yung installation, sana naman pinaganda na ho natin at para pwedeng pakasalan, no?
Tama sabi mo.
Uh, kulang ho ng bolt.
Ang galing, ang galing, ang galing. Talagang saludo, ang galing.
Tapos nakaangat po yung bracket, sana inayos na lang natin. Sa mga susunod, no, sa mga susunod na pagkakataon, sana maging silbing, magsilbing aral to sa atin kasi pinag, pinagkatiwalaan tayo ng ating minamahal na customer upang
Ayan mga kasangkay, at sana may napulot kayo dong aral sa video pinanood ko sa inyo. Yun nga, uh, isa lang din ang masasabi ko nung gaya ng sinabi ni Kamaster na sana doon sa mga nag-i-install o di kaya sa mga doon sa mga A C technician na ayusin natin yung serbisyo uh, pagdating sa mga installation, pagdating sa pagre-repair para hindi tayo magkakaroon ng problema pagdating sa customer kasi uh, ang pandadaya kasi nandyan na yan eh, pero dapat hindi ganun yun na dinadaya nyo yung customer kasi pag nagkaroon ng problema, mawawala, mawawalan din kayo ng customer. Mahirap kasi na kagaya niyan pag yung mga technician na ano na mga barumbado, balasubas, hindi ko nilalata yung nagpapanggap na A C technician gusto lang kumita, nadadama yung matitino ng mga A C technician kagaya nga ang sabi ko dito. Ako nga naman hindi ko naman sinasabi perfect ako, pero siyempre kagaya ng mga mga master natin na gumagawa ng uh, magagandang uh, trabaho, nadadamay sila kasi nilalahat kasi ng customer pag nagkakaroon ng problema. Pero hindi naman, siyempre, bugso ng damdamin ng customer, eh, nakakapag-comment ng hindi maganda. Kaya doon sa mga A C technician na gumagawa ng ganun, ganun, ayusin natin yung trabaho para magkaroon tayo ng maraming customer. Ibig sabihin, iangat natin yung industriya ng uh, refrigeration na uh, repair at saka yung mga A C technician na mga kahit mabababang skill lang tayo, uh, iangat natin, bigyan natin ng dignidad, ibig sabihin panindigan natin at huwag tayong uh, mandadaya. Pakita natin yung magandang trabaho bilang uh, refrigeration, uh, aircon technician, refrigerator technician. Uh, gawin natin yung dapat para masiyahan yung ating customer. Ayan, sa mga nanood ng video, sa mga bago dyan, ng mga A C technician, sana may napulot kayo sa video na to. At sana masasabi ko lang, uh, ayun, gawin natin ang pinaka-the best para dun sa ating customer. Maraming salamat sa inyo at sana suportahan yung video ko. Kung may gusto kayong uh, ipako, ay, i-comment, magpa-shoutout, mag, uh, mag-comment kayo dyan sa baba para ma-shoutout namin kayo. At mag-ingat po tayo lagi at ako nga pala yung kasangkay dito sa Saudi Arabia. Maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.